Mga kaibigan, nandito tayo sa paggawaan ni Sir Larry, ano to? Larry Auto Electrical Repair. Yan, saan lugar to?
Malagasang 1G.
Malagasang 1G.
1G.
Kaya kung gusto niyo mag-ayos dito ng mga sakyan na kagaya ng electrical shooting na nasisira sa sakyan, dito kayo magpagawa kay Larry
Electrical shop.
Electrical Shop. Yan. Kaya ito yung pinagawa ko sa sakyan. Anong problema yan?
Nag-ground nagdikit dito sa bakal.
Ah, dumikit dito yung bakal ito.
Ito, dumikit sa bakal dito.
Ah, dito.
Oo.
Kaya pag nasusunog yung fuse.
Oo.
Ah.
Wala yan dito.
Ito pala, ma'am, oh. Nabalatan to, dumikit dito sa bakal. Kaya nagkaroon ng grounded. Kaya yung fuse nasusunog. Yan. Asa yung nasunog na ano? Ito yung flasher. Ito yung flasher socket. Yan, papalitan natin ng bago yan. Kasi nasunog. Ito yung bago.
Isa pa ko.
Ay, ito. Yung hawak ko. Yan. Kasi ito yung binili na bagong relay. Nakakabit na. Yan. Ayan.
Meron lahat.
Okay na?
Meron na lahat eh.
Ah, okay.
Saan ang flasher niya?
Yan, ilaw. Andun sa likod. Yung relay. <clears throat> Ito yung kulay pula. Yan. Hindi, yung bago yun. Yan.
Itong bago?
Oh, bago yan.
24 to?
24 volts. Tignan natin ang battery.
Ayan oh, 12 volt lang oh.
12 volts?
Oo, sabi siya eh. Binili nila 24 eh. Lala eh.
Kaya ayaw.
12 volts lang ang battery na yan.
Oo.
Dalawa.
Dalawa, naka-series lang yun eh.
Ah, okay. Gumagana nating flasher sa signal light, ma'am. Ayan. Kasi yung nilagay na relay is 24 volts. Eh, 12 volts lang ating dapat na ilagay dito sa relay.
24.
Ayan.
<laughs> Kala ko 24 yun, dalawa baterya wala eh.
Ayan. Kaya sinunog lahat yung
Tingnan mo yung bumbilya sa kabila.
battery, ano, mga battery. Ay, battery yung mga wire.
Sa kabila, Abel.
Ayan, sa fuse.
Ano? Ah, tara.
Yan. Hindi porkit dalawa battery natin, akala mo 24 volts, no? 12 volts lang pala yun. Akala ko 24 volts yun kasi dalawang battery.
Naka-series. Naka-series lang pala.
Ha?
Naka-series.
Ah, pang series lang isa.
Oo.
Ah, ganun pala. Kaya hindi porkit dalawang battery, 24 volts na. Kaya lang alamin natin. Yan, may bagong kaalaman na naman tayo. <laughs> Okay. Ah, okay, gumagana yung flasher. At kinabit na ng bagong flasher socket. Yan. Saka 12 volts na relay. Na meron tayong natutuhan ng bago. Akala ko kasi, di porkit dalawang battery ng sasakyan is 24 volts na. Yung pala, may dalawang battery dito sa computer box itong sasakyan natin. Dalawang battery pero 12 volts lang. Yan, series lang pala ang isang battery. Kaya yung kasama ko bumili ng 24 volts na relay, kaya sinunog niya lahat ng mga wire. Yan. Ah, meron tayo na konting kaalaman na natutuhan ko dito sa paggawa ng electrical. Yan. Gumagana na lahat, no? Yan, yung flasher sa likod, backlight, yan, gumagana na. Pati yung preno. Pare, pakipreno nga. Preno. Ah, okay, gumagana. Okay. Kaya pala yan sinunog dahil 24 volts ang ating nilagay na relay. Yan, kaya ang daming nasirang wire. Yan, fuse nasusunog dahil mataas ang nilagay na relay, 24 volts. Yan. Dapat 12 volts lang. Yan, sa ngayon is okay na boss, no?
Okay na.
Ah, boss, pwede bang malaman kung ano yung mga inayos niyo, sir?
Yung flasher, signal light. Tsaka doon nang nag-grounded sa huli.
Yung sa backlight sa likod.
Oo. Hindi pa nakinakan.
Ah, okay. Pero yun ang diferensya kaya nasunog lahat yung mga fuse.
I-try pa natin. Oo. Oho.
Tapos yung kinabit na 24 volts na relay, eh ang diferensya kaya nasunog yung mga fuse, kaya pag nilalagay yung fuse nasusunog. Yun ba yun?
Oho.
Ah, okay. Ayan, meron tayong konting kaalaman na natutunan dito sa ating paggawa sa electrical ng ating sasakyan. Kaya hanggang dito na lang, ako pala si Yancy Rimando. Sana magustuhan ninyo ang aking konting kaalaman nitong ating mechanical. Yan, hanggang dito na lang.